Ibinahagi ng Top six sa Criminology Licensure Examination na si Alexis John Isaiah Medina ang mga tips niya sa pagre-review para sa board exam.
Ayon sa kanya, mas epektibo ang pag-aaral kung may sapat na pahinga at hindi napipilitan ang isip sa pagproseso ng impormasyon. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng maagang paghahanda at pagsasakripisyo at nag focus sa tamang review strategy at hindi pinilit ang sarili sa matinding pag-aaral. Payo pa niya sa mga future board exam takers na unahin ang kanilang goal bago ang leisure activities upang mas mapaghandaan ang pagsusulit. Umaasa siyang magiging inspirasyon siya ng mga susunod pang criminology graduates na nangangarap pumasa at maging top-notcher sa licensure examination. Matatandaang si Medina ay nakakuha ng rating na ninety-one point six five percent sa nakalipas na Criminology Licensure Examination twenty twenty-five. Samantala, si Medina ay isa ring magna cum laude sa kursong Criminology sa Isabela State University Echague Campus.
Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.